Hoy, mga mahilig sa musika! Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pupuntahan na channel para sa mga pinakabagong update sa iyong mga paboritong bituin at sumisikat na talento. Ngayon, ipinagdiriwang natin ang isa na namang maipagmamalaking sandali para sa Pilipinas, habang pinahanga ni Jessica Manalo ang mga hurado sa The Voice USA. Ilang buwan lamang matapos ang tagumpay ni Sofronio Vasquez, si Jessica ay gumagawa ng mga wave sa kanyang malakas na pagganap. Suriin natin ang mga detalye. Si Jessica Manalo, isang Pinay na nakabase sa Las Vegas, ay umakyat sa entablado para sa blind auditions ng The Voice USA 27 season. Siya ay nagtanghal ng hit song ni Sam Smith na "Unholy", at ang kanyang soulful rendition ay agad na nakakuha ng atensyon ng mga coach. Dalawa sa kanila, si Michael Bublé at Kelsea Ballerini, ay umikot sa kanilang upuan, naiwan ang kanilang mga tagahanga sa gilid ng upuan. Ibinahagi ni Jessica ang kanyang excitement sa Instagram, na nagsasabing, "The last 24 hours have been overwhelming. My heart is full and I am in shock from the love and support from so many near and far." Tinukso din niya ang mga fans tungkol sa pagpili ng coach niya, na nagsusulat, "Pero sino ang pipiliin ko? You'll have to see for yourself." Ang paglalakbay ni Jessica sa entablado ng The Voice USA ay isang patunay ng kanyang talento at determinasyon. Bilang isang Pilipina na nakabase sa Las Vegas, hinahasa niya ang kanyang likha at ibinabahagi ang kanyang pagmamahal sa musika sa mundo. Ang kanyang pagganap ng "Unholy" ay nagpakita ng kanyang makapangyarihang vocal at emosyonal na lalim, na nagpapatunay na siya ay isang puwersa na dapat isaalang-alang. Si Jessica ay ipinagmamalaki na kumakatawan sa Pilipinas, idinagdag ang Philippine flag emoji sa kanyang Instagram bio at nilagyan ng caption ang kanyang mga post na may "Yes, I am Filipina." Ang kanyang pagmamataas sa kanyang pinagmulan ay nagbigay inspirasyon sa mga tagahanga sa buong mundo, at hindi kami maaaring maging prouder. Mula nang ipalabas ang sneak peek ng kanyang audition, dinadagsa ng fans ang social media ng pagmamahal at suporta. Nirepost ni Jessica ang ilan sa mga mensaheng ito, na nagpapakita ng kanyang pasasalamat sa napakalaking tugon. Mula sa kapwa Pilipino hanggang sa mga internasyonal na tagahanga, lahat ay nag-uugat sa kanyang tagumpay. With two coaches vying for her, Michael Bublé and Kelsea Ballerini, nagsisimula pa lang ang journey ni Jessica sa The Voice USA. Bagamat nananatiling misteryo ang napili niyang coach hanggang sa ipalabas ang episode, isang bagay ang tiyak, handa si Jessica na sumikat at ipagmalaki ang Pilipinas. Kung nasasabik ka rin sa paglalakbay ni Jessica Manalo sa The Voice USA, huwag kalimutang pindutin ang like button, ibahagi ang video na ito sa iyong mga kapwa mahilig sa musika, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin. Ipaalam sa amin sa mga komento, sino sa tingin mo ang dapat piliin ni Jessica bilang kanyang coach?